Pakainit mga idol. Ayan mga idol, pakita ko sa inyo kung paano mag-arya ng timing, yung trap natin para sa ating kinabubuhay dito sa isla. Kailangan mo lang nito mga idol para palatandaan mo kung sa'yo itong ano, uh, bandera o payaw. Arya na natin. Lagyan ko to ng pamato mga idol para lulubog yung ano, yung ating trap sa ilalim. Ito yung ating ano, pamato. Ganito lang lang maglagay ng pamain mga idol, oh. May ano, lagayan to dito. Buksan mo lang dito mga idol, oh. Tapos yung pamain ng pusit, hiwain mo lang mga idol. Hiwain mo lang siya. Tapos ganito, ganito na, lagay mo na dito mga idol, oh. Lagay mo na siya dito, oh. Yan. Yan, okay na. Ah, tapos tapon mo na sa dagat. Saka ito. Lagyan mo rin mga idol. Ganyan mo lang siya, hiwaan mo lang siya dito mga idol, oh. Madali lang mga idol. Tapos pray lang kay God para malagyan din siya ng ano, yung isda, para may pumasok na isda. Sana maraming pumasok na isda nito mga idol. Yun. Tapos ito pa. Ano to mga idol, ah, twenty pieces to yung aking trap na ganito mga idol. Tapos lagay. Yan. Tapon. Hanggang sa maubos mo sila lagyan lahat mga idol. Ganun lang kasimple mga idol. Madali lang gawain dito. Tapon. Yun, di ba? Pakita ko sa inyo mamaya mga idol kung may laman ba ang ating nilagyan ng pamain trap.
Yan mga idol, natapos na rin natin paglagay ng pamain. At mamaya babalikan natin to para hilahin natin kung may laman na ba siya. Sana maraming laman, laman Lord, kasi mainit sa dagat. Maghintay. Sana makarami ka agad para makauwi ka agad tayo kasi mainit. Pray tayo kay God mga Lord, uh, mga idol, kasi para biyayaan tayo. Ito yung bandera, pangalawa kong bandera mga idol. Oh. Dalawa yung bandera kasi yung ano gamit natin kasi yung dulo, isig dulo to eh. Dulo doon may bandera, tapos dito naman sa kabila may bandera rin. Para hindi mawala, para sa'yo talaga ma maano mo talaga, maangkin mo talaga na sa iyong bandera to mga idol. Ito yung aming ano, palatandaan. Ito yung bandera ko. Pangit na mga idol kasi na, ano, napunit na sa bagyo hangin. Ilang bagyo na nakaranas nitong bandera na to. Ayan mga idol, balikan na lang natin mamaya. Mga ano, mga kalahating oras bago natin siya hilahin ulit ulit mga idol. Sana maraming huli mga idol.